Yun mga boss, good morning, good morning. Sa mapagpalang araw lang sa atin lahat. Yan, panibagong araw tayo, panibagong vlog. Ayan, nandito na tayo. Ano natin sa medyo malalim-lalim tubig yung mga kalabaw. Uh, ti. Ayan si, ano, si Jenny. Uh, ay, sumunod sa atin. Ano mga boss? Labo na may ano na yun. Dito natin dito sa ano. May tubig. <coughs> Kahit mag-init, di mainitan yung kalabaw. Tara natin yung ano, bulo. Si Lena. Ano kaya? Uulan pa kaya? May... Sabagay, wala na yung bagyo eh. Tutubigan natin yung ano. Buti yung sili nila dito dahil kahit nababad sa tubig, nakapag-recover. Mamaya pakikita natin. Yung sa atin, malaki na yung daop. Kahit na kung, nag, kung nagkakatubig lang yun, lalabong pa eh. Hindi sila ganun. Pakikita natin yung pagkakaiba nung kahit na natutubigan na hindi napudpud ng kambing. Yung atin napudpud ng kambing kaya ayaw nang lumabong. Dati nung ano, mas malabong pa sa atin kaysa doon sa kay may mamang inggo dito. Yung dati natin trabaho. Ngayon, nagkaka may usbong yun sa kanya. Sa atin, kung nabis wala. <clears throat> Ayun natin. O, abot din natin sa ano yung kalabaw. Sa may tubig. Ayan, paano to kung di natin tinignan? Napulapot. Pero ngayon lang umaga eh. Yun ang siguro ngayon umaga ni Boss dito. Tinignan. Oh, oh, hindi na. <laughs> Ah! Kung uminit, delikado yung kalabaw. Pero ngayon umaga lang to.
Mga boss, dyan natin ilagay yung ano. Sa ano, napupulapat. Eh, may kakainin naman dito sa gawin bana. Ito natin yung ano. Si Magda, nandun sa bana. Ito natin si Nogo eh. Oh. Psst. Oh. Psst. Ito natin si Magda Lena. Si Lena na, ano natin. Ano ba si ano? Magda! Ay. Magda. Gawin natin konti doon. Adjust natin. Ano, nagkalamang kaya si ano? Hindi na naglalandi eh. Baka sakaling nagka ano. Kalimutan ko anong petsa yung ano to. Ano yung petsa nung ano niya. Pagka bulog or pagka similya. Ay ah. Ano ba siya ano? Si Magda. Hindi na sila sa bana. Tapos nandun yung kay Kuya Ano kay Kuya Inchik. Kalabaw yan nandito na. Malabo naman dyan. Ayan. Magda. Tinitignan yung kalabaw ni Kuya Inchik. Dito tayo dati nagsosog eh. Nauna na tayo ni Kuya Inchik. Ayan. Kay Kuya Inchik yan. Kalabaw na yan.
Han? Uwi na muna tayo. Baka makakuha natin yung ano natin ng ano kahapon. Baka makabili tayo ng pataba kahit kalahati lang. Mga boss, yung ano yun ay mga linggo. Kasabay ng atin yun. Ay, sa kanila may ano, may bagong usbong sa may mga bunga. Yung sa atin wala dahil nakambing. Ito tingnan mo kababa din ng ano, ng pagkadawop niyan. Kaso nga lang yan, hindi nakambing kahit na na ano sa tubig. Naka-recover. Sa atin wala dahil nakambing. Ayun, ganda pa rin ng bunga. Sa atin wala mga bunga. Eh, uwi na muna tayo. Yan yung pagkaiba ng nakambing sa hindi. Yun, boss, nakabili tayo ng pataba. Yan, ammonium na binili natin. Ano, eight thirty ang isang bulto, twenty-one zero zero. Tapos bumili tayo ng gasolina, two hundred. O, yung kinita natin sa pinitas natin kahapon, one thousand fifty. O, yan, ah, uh, binili natin ng ano. Ba't ganun? Mamatay din sila. Oh. Ay, kadaming namamatay. Kainit. Sobrang init. Ba't maraming namamatay? Tutubigan yata ulit natin ah. Ano? Namamatay. Sobrang init. Oh. Hmm. Ano na naman ako. Dati nung nakaraang magpataba tayo. Pagkatapos natin nagpataba saka nagpatubig, umulan ng malakas, walang hinto. Whew, daming namamatay. Ito, nakagat ng uod to. Oh, okay. Daming namamatay. Paano kaya to? Shhh. Ay, papatubig tayo. Ay, dami. Oh. Basa na may lupa, oh. Oh. Mamatay sila. Talaga yata ang ano. Bagay, sobrang init. Oh. Mamamatay sila. Hey. Ganun. Ay, talaga tayo ano. Hindi naman pwedeng ano ngayon ngayon. Lalo maraming mapapasbo.
Sobrang init. Malayan tapat. Hindi na tayo pwedeng magpataba nito. Sobrang init. Wala, dami ng mga ano ng kalamansi. Yung mga pumipitas wala. Eh, kumukulog, kumikidlat na naman. Ay, kumukulog na naman. Okay, mga pumipitas. Ba't hindi yata dito pumitas kahapon? Yung isang araw. Sabi ko dumiretso na dito eh. Hindi dito pumitas eh. Dami pa sa taas. Ewan ko sina ate kung pipitas ngayon. Baka pang ano naman kasi. Dami na naman nalamamatay nung ano natin. Eh. Pag umulan, dire-diretso ulan. Kaya pag mainit naman, katulad yan. Sobrang init. Namamatay naman sila. Tinubigan na natin yung mga boss nung tinanim natin pero may namamatay pa rin. Sobrang init. Ano kaya? Bayaan muna natin. Hindi naman natin pwedeng patubigan na yung tanghalin tapat yan. Lalo maraming ano, baga sa ano, mapa, mapa, mainit tapos matutubigan. Lalong maraming masisira yung puno. Kung kanino maga sana. Kaya hapon. Ipapataba naman tayo. Ano ba? Papataba muna tayo. Ay, naka. Yun, mga boss. Tumawag si misis kanina. Oo, napaano daw ni nanay sa balita. May dalawang bagyo daw na papasok sa atin. Ngayon, kaya di na muna tayo mag-ano. Magpapataba. Baka maano na naman yung nangyari nung nakaraan. Andito daw si ate. Boss, nandito! Tatanim ko na to kaysa maano pa. Panguhulit ko na.
Dapat nung ano pa lang, nung mat- kung balak nila.
Gaganyanin nila yung kalamansi.
Nakakulang isa na si ate oh. Boss. Yee!
Wala, akala ko sabi nila lulusong sila eh.
Kaya mo akong timba. Sa baba lang. Ganun, ganun.
Anong ganun-ganun lang? Matigas na na may ulo mo. Pipitas na daw si misis
Sabi, hoy. Ano sa kanya mo?
Daming ano, nalalanta. Hey. Bullshit. Lalanta sila. Ay, gagawin ko dito sa mga namamatay na to. Lagi na lang silang namatay. Si misis di pa natin pina, ano, di pa natin pinapipitas. Baka maano pa, mabinat pa. Gusto nyo nga pumitas na. Huwag muna daw tayong mag, ano, magpataba, sabi ni nanay. Ay, ba't namamatay pa kayo? Tapos didiligan na lang natin to. Pati yung kahapon. Umano na kanina eh, parang nga uulan. Pero mamaya, ano, pipitas pa rin tayo. Pipitas na lang tayo mamaya. Huwag muna daw tayo magpataba. Bumili pa naman tayo ng pataba eh. Kahit ma-slip na lang yung mga kalamansi. Tignan natin yung bata bukas. Sayang mga kalamansi, marami nalalaglag.
Yan mga boss. Tapos na natin ano, natapos na natin na ano to, na nadiligan din yung mga bagong tanim. Yan.
Boss, pakita mo sexy ko.
Ha? <laughs> Baliw. Yan. Tulungan natin pumitas si ano, kahit ma-slip yung ano, yung kalamansi. Kahit na maka isa lang tayo ngayon.
Tama na ako ah.
Di pwede, hindi pwede.
Ba, ano lang, banayad lang naman.
Anong banayad? Ano, banayad whiskey?
Kiss me, baby.
Ay, dami pang bunga ng kalamansi. Maraming nalalaglag mga boss. Naninilaw sa baba.
Nakapagluto na naman ako ng ulam.
Ito. Yan, di pa na, na ano yan. Di pa na napitas yan. Yan, daming laglag sa ilalim. Pampitas na talaga din yung ano, yung kalamansi. Yung ba? Yan mga boss, pipit. Ah, tulungan muna natin pumitas si ate. Si ate Dolor lang yung pumipitas eh. Tulungan muna natin. Ayaw muna tayo pagpapatabaan ni nanay. Dalawang beses na kasi yan mga boss. Dalawang beses tayo nagpataba. Laging nag-uulan. May paparating na bagyo daw eh. Kaya pitas muna tayo ng kalamansi. Ano? Daming bunga sa taas. Ay. Yung nasa laylayan pala yung marami. Pero sa dulong-dulo, wala, walang gaano.
Daming bunga. Wala ngang presyo. Wala pang mamimitas. Ayan mga boss, pitas natin. Maambon na.
Yun. Kaya ka pa nagkaya eh.
Minuli na yata.
Yung ponga. Ayoko na.
May kain na yata. Awa.
Nuli na.
Awa. Ay! Binauna natin si Missus Baka maambunan pa eh. Dala mo na kay. Maambon na. May git sa ano siguro, isa't kalahati. Napitas natin. Lumakas na yung ambon. Maambon na. <coughs> Bukas na na ulit ito. Maambon na eh.
Uwi na tayo. Yan mga boss, umuulan na. Bali naka ano tayo, twenty-two saka twenty-one. Ano natin kambing para di na maulanan. Bali naka forty-three tayo ngayon. Bukas baka maka ano ulit, makapitas. Si ate may git, ano yata, isa saka twenty-two kilos. Nauna kasi si ate sa atin. Ba't nagpulapot ikaw? Di nakakaya ng may ubuti yung kambing. Nasabid. Ay.